Ayun, papasok tayo ngayon dito sa ano, Zone 5 ba? Zone 5 San Rafael. Ayan. Pero ang deliver talaga natin sa ano, sa Liboro. Pero dito tayo dadaan kasi ang sabi ng customer, liliban pa daw ng Riles. Medyo mahirap kasi yung daan doon sa kabila sa Liboro. Kaya minabuti namin na dito na lang dumaan. Medyo mas maluwang kasi yung daan dito papasok eh. Daan lang tayo sa ano, sa tawag nito, diyan sa Pantalan. So ayan, shoutout pala sa lahat ng taga ano, San Rafael, Ragay. Ayan. May mga nagre-request din kasi dito na ano, ikutan din daw yung San Rafael. Ano, nakaraan kasi na nag-ikot tayo dito, medyo nagmamadali tayo kasi ano, medyo masama yung panahon. Kaya naabutan pa nga tayo ng ulan eh. Ayan, shoutout sa mga nadadaanan natin. Ayan, tinatawagan natin yung customer pero ano, hindi siya sumasagot. Kaya puproceed din tayo sa biyahe, hanapin na lang natin yung bahay niya. Ayan, so dito tayo ngayon daraan. Kita ko na dito yung ilog oh.
Dagat yan, boss.
Hmm?
Dagat.
Hmm?
Dagat.
Ay, dagat pala, sorry, hindi pala ilog. Ayan. Sila kuya, oh, katambay oh. Shoutout sa inyo mga kuya. <laughs> Hindi sila makapag-basketball, basa yung court. Ayan, gaganda ng bahay dito. Ayan. Hey! Yan pa, may bata pa oh. Kaway-kaway ka be. Yan, dire-diretsuhin lang natin to. Hindi ko lang sigurado kung kapag high tide dito, umaabot din dito yung tubig sa ano, kalsada nila. Pero parang, kasi ano eh, ayun, kitang-kita na dito yung dagat oh. Sobrang lapit na. Ayan, shoutout sa lahat ng taga ano, San Rafael Ragay. Magandang hapon sa inyong lahat. Ayan. Comment down below guys kung nakita nyo kaming dumaan. Ayan oh, dagat. Hey! <laughs> Yan. May daan kasi dito papasok ng Liboro. Ayan. Tapos pagbalik, tagos na tayo ng Liboro. Balik dito. Ayan. So hindi kami didiretso ng Liboro, babalik kami na San Rafael.
Sakit.
Bagay, mahirap talaga ang daan dun sa kabila. Ayan, ang dami din tayo ditong customer. Shoutout sa mga customer natin dito. Na nakaraan may na-deliveran tayo dito ng ano, eh, Panasonic na refrigerator. Ito yung parang ano nila, pantalan. Ayan oh. Diba? Ayan, malapit na tayo. Papasok tayo ng Liboro. Ayan, shoutout kay sir.
Putol. Putol yan, putol.
Oops, may kasalubong tayong tricycle. Ayan, antayin muna natin makapasok. Kasi wala siyang gigilidan eh. Ipit.
Tabi kayo mga bata. Ayan. Shoutout sa mga naglalaro ng ML. Ayan. Busy busy. Sabit naman. Yan, makikiraan po. Geng geng. <laughs> Shoutout sa iyo ate, geng geng ha. <laughs> Geng geng. Op. Ba't naman sumasalubong yung aso? Ayan, di ba? Liit lang ng daan. Isang maling galaw mo lang dyan, laglag ka dyan sa fish pond. Yun. So ano na yata to eh? Liboro na. Tama ba? Liboro na. So ayan, hanapin lang muna natin yung bahay ng customer tapos balikan ko kayo. Ayan, nahanap na namin yung bahay ng customer at na-deliver na din natin yung ano, refrigerator. And so pabalik na tayo ngayon ng bayan. Napag-deliver na tayo. Ayan, may nakasalubong tayo. Shoutout po sa mga nakasalubong natin. Ano ni San Rafael na?
Oo.
So ayan, nakatawid na ulit tayo ng San Rafael ng ganon-ganon lang. Galing ng Liboro. So ayan.
A, A muna, A.
A. Oh, A! A! <laughs> Ayan, kala nila nagbibideo-video lang tayo. <laughs> Pero mamaya, kita nyo na yung sarili nyo. Abang-abang na lang kayo. So ayan, shoutout sa mga batang yon. <laughs> Nakakatuwa naman. Pag sinabi mong AA naman talaga sila eh. Ayan, may nakita pa tayong kaibigan. Ayan, ganda ng ano, pantalan nila oh. Ang kanilang pantalan. Ayan oh. Diba? So ayan, muli shoutout po sa lahat ng taga Liboro at saka taga San Rafael. Ayan, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa mga, ayan, lalong-lalo na sa mga taga San Rafael. Ang daming nanood ng vlog natin dito nung nakaraan na nag-vlog tayo dito. Ayun, pasensya na kayo, hindi ko na maalala kung sino yung nag-request sa atin na ano, na umikot tayo dito sa San Rafael. Hindi ko na maalala, ang dami nyo kasi nagko-comment eh. <laughs> Biruin nyo ba naman, 9,000 followers na, 9,000 followers na yung community natin. Napakalaki na nun, hindi ko na basta-basta matatandaan kung sino-sino yung mga nagko-comment. Ayan. Pero maraming maraming salamat pa rin kasi patuloy pa rin kayo nagko-comment at sumusuporta sa Facebook page natin. So ayan.
Ayan, kapag gumanda na yung panahon, ayun, balik ulit tayo sa biyahe. Puntahan ko ulit lahat ng mga request nyo. Isa-isahin ulit natin yan. Ayan. Pero siguro sa susunod, kung sakaling magre-request kayo tapos andun lang naman kayo sa lugar na ni-request nyo, ayan, baka puntahan ko na rin kayo. Ganon din na naman eh. <laughs> Andun na din lang naman ako, di puntahan ko na kayo. Ayan, ano man lang ba? Mapasalamatan ko man lang kayo ng personal sa pagre-request nyo sa akin. Ayan. At saka na rin sa, ano, sa pagsuporta. Ayan, daming bata oh. Hapon na kasi, labasan ng mga estudyante. Ayan, pabalik na po kami ngayon ng bayan. Ayan, basketball yata itong mga to. Hindi pa sila makapaglaro oh. Ah, hindi naman pala basa yung court. Ay, basa. Basa naman pala. Bata, tabi. Yan, daming bata oh. Yan, palabas na tayo. Wala kasi tayong deliver party dun sa may ano eh, sa may center ng San Rafael. Ang ganda dun sa ano, sa seawall. Ang ganda dun tumambay. Huwag ka lang tumambay ng maalon, siguradong ano, mapapaliguan ka ng hampas ng alon ng dagat. Yan, makikiraan po. Yun. <laughs> Ayan, salamatan ko lang po ulit yung ano, lahat ng nagko-comment, nagla-like, and nag-share ng ating mga videos. Lalong-lalo na sa mga nagpo-follow sa ating Facebook page at nagsusubscribe sa ating YouTube channel. Ayun, maraming maraming salamat po sa inyo. So hanggang dito na lang yung vlog natin at see you na lang po sa next vlog. So ayun, boss.
Peace out!
Yo.